Maayong buntag sa tanan. Ako diay si Charlotte, ang kauna-unahang scouter ni Kalingap Val. So karon
Ayun, at mapagpalang araw na naman sa inyo mga kalingap, mga kapadyaka. At andito naman po tayo para gumawa ng isang reaction video. At ayun, bago ang lahat ay kung di ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Kalingap Tony. At syempre huwag natin kalimutan ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Syempre sa mga Kalingap partners natin, like ang mga Kalingap, Team Kalingap, lahat ng reactors, ano, paki-support po natin. At syempre, happy 3 million subscribers kay Kalingap Rab, ano? Yan. Congratulations po kay Kalingap Rab sa kanyang 3 million subscribers, ano? Sana all. No? Yan.
Sana all.
At ito, panoorin muna natin yung maiksing clip dun sa ginawang misyon ni Kuya Val sa Cebu, no? Grabe, hindi lang ito basta bakasyon, pati pagpunta nila ng Cebu ay meron silang ginawang pagtulong. Kaya ito, tara, panoorin muna natin.
Dari.
Ah, okay, okay ra.
Eh, nakay parol.
Oh, para Pasko eh.
Parol ni siya.
Parol. Para sa Pasko.
Ah, made of straws.
Oh.
Ah, para karong Pasko, unsa ni siya mo ni imong trabaho, negosyo or lingaw lang?
Oh. Lingaw, oh. Ako nga lingaw, kaya ako raw sa dinhi. Ako ang anak, eskwela man.
Ah.
Ako ay mabilin.
So kani imuha gid ni.
Okay lang kami. Gani lang gamay. Gamay ra.
So pila ka buok tawo nagpuyo daring lugar?
Ang tulo ra ni.
Ikaw o ang imong?
Oh, anak. Kaya,
Ah, asa sana po yung mister niyo na eh?
namatay na, 2009.
Ah, okay.
Kaya ang anak ko, lima. Tatlo na, asawa na. Pero malalayo ang bahay. Ang dalawa nag-aaral pa. Bago lang natapos ba? Senior high.
Senior high at saka?
Oh. Pareho na sila dalawa.
Ah, I see. So, kumikita po kayo dito na?
Ang December pa tumapira.
Ah, so ano po income natin ngayon, Nay?
<laughs> Pero kaso, wala ito lang. Ibigay ko sa mga anak ng pera. Biling pagkain na, may simbol, bigyan ko ito. Simbol.
Tapos po, nag-aaral po yung mga anak niyo po.
Oh, tapos na ngayon, natapos na ng pasukan.
I see.
Oh.
So, paano po yung pang, ano nila, tuition fee, sino po?
Ah, iskala naman sila.
Yung dalawa po yung anak.
Ah.
Ay, matatalino po pala.
Ah, mo. <laughs>
<laughs>
Skala rin ako nagbigay. Ay, sinihingi ako sa ate ko, pagkain. Pamangkin, anak, wala na lang.
Ah, parang yung may nagbibigay, nag-i-sponsor lang.
Ah. Ito, wala sila. Wala akong kapital ito. Sabi sa nagbigay.
Yung kalusugan po natin ay
Ah, may sakit ako ay. Sakit ko, dialysis. Martes at Huwebes, Sabado. Ito.
No, sa una, dito man.
Okay.
Nalis na lang. Ito, labas dugo, pasok.
Sakit ba na oh?
Oo.
Masakit.
Bukas, Martes, punta na din ako.
Ah, ay.
Kaya 4 na oras, upo ka sa upuan. Luto mo eh.
So ilang taon na po kayong nagdadala?
Ay, September 20, magdalawang taon.
I see.
Mahirap po eh.
Oh.
Ay, sige lang kang tulong sa iba. Magbigay man ang gobyerno, pero gamot lang. Injection, sulat lang ba? Wala na, dahil dialysis kay mahal mga gamot. Ang iba, magpadugo ng dugo. Ako di ko, takot ako sa dugo, abono. Injection lang.
So ayaw niyo po kay ka ng abunuhan og dugo.
Injection lang. Ay, hindi ko alam. Ang dugo pag gabi, lalabas ka, baka maharap kang sariwang dugo. <laughs>
Ay.
Yun ay, yun ay. Salamat din nakadaan ka ba? Ay, kaya ko sa atin nakalagay yung parol, kita mo?
Ay, sa tinuod lang na, hindi po ako nag-iisa. Kasama ko po yung founder ng Kalingap na si ano po, si Val, si Kuya Val.
Mabuti.
So, later po, makakausap niyo po siya.
Mabuti.
So, Nay, nindot jud kayo. First time gid nako na nakakita og yeah, straw made of, parol made of straws, right?
Straw.
So, nice jud siya, Nay ay.
Puro na stapler. Sunod, bili ka lang kahoy, babalik stick, wala makawayan. Putulin 3 beses. Alaga ng rugby. Ididikit ang rugby.
So, ilang taon na po kayo nagtitinda ng parol? Every year?
Apa sa Pasko?
Ah, every Christmas?
Oo.
Ah, I see.
Ito lang gawa ko. Marami man magbili kay marami magdaan. Tiis lang.
So, tagpila po di mong baligyaan?
Sa una, tulo 100.
Tulo 100.
Karon, karon lima 200 na.
Lima 200 na ni-increase na siya.
O 5 pesos.
Ah, 5 pesos na iya. <laughs> So, sa karon, wa man kay laing lingaw kanira sa ang pagbuhat-buhat sa parol.
Oh, buhat ko para.
Kanang mga panahon na dili pating Pasko.
Buhat ko, kadagan man eh. Di ba pwede, magpatabang ko kung mamali. Oh, kung gawa ka balik, ako lang. Hindi ako magpatulong.
Ah. Okay.
Kay kung mahirap.
So, na-kuryoso ko.
Oh.
Curious po ako paano po gawin to. Pwede po ano, pa-demo.
Oh. Pwede mo, lagay yan. Lagay ng rugby. Oh, ito, rugby.
Ah.
Ito, ipipad.
So, dili makadaot. Di po makadaot sa imuhang kuan.
Ah, kunti-kunti lang. Oh, dini, lagay ka ng box.
Mas.
Oh, anak, dikit. Ah, dikit dia, anak, dikit. Oh, gunting.
Ah, dahil eh, pilit na sad.
Oh, pilit na sad.
Oh, amazing. Wala po kasuway na naghimo ko parol.
Oh. Oh. Ani, matibay ni kay ang iba ginagawa, tali, akin, alambre, maliliit. 200 ang kilo. O, bala magbagyo siya, hindi, ano.
So, sa, dako po siya ginansya.
Adi, tama-tama lang.
Oh.
Kay mga tanan.
Tinuod jud.
Oh, sa una, 18, ngayon, may 5 na.
So,
Ang metros.
Ah.
Oh.
So sa imong kita ani pohunay, ano po yung gagawin niyo po sa pera?
Bili ko ng gamot para ma-maintenance ako sa high blood, sa heart, at saka sa katul-katul, at saka yung sa pagkatay ba, para purga.
Purga.
Oh. Kay dialysis ka di na maka CR-CR. Ano ka na?
Ay, mao ba?
Oh.
Kalusod.
Di siya ka makaihi.
So, Nay, ano po yung rason ba't po kayo nagkasakit?
Kasi mayroon akong diabetes. Noon, nagtitinda ko ng ulam. Hindi ako uminom ng tubig. Puro coke.
Ay.
Umaga, tanghali, gabi coke, may litro. Yun ginagawa kong tubig.
So, ito na po yung side effect niyo po, no?
Ano, pag sakit ko, sabi ng doktor, marumi daw ang dugo ko. Dapat i-dialysis. Takot na ako ng dialysis kahit kumamatay. Linisin pala ang dugo mo. Paglinis, pero noon, 2 beses lang. Hindi ako makahinga. Kay kulang. Hindi tatlong beses na. Okay, okay na. Kaya problema ko lang gamot.
So, ilang taon po kayo na nung nalaman niyo pong may ano po kayo, may sakit?
Abago lang. Kayong, abago lang. September. September. Ngayong September.
Okay, sis, 2 years na ka nagsakit.
Oh.
So, mo pa tong time na ibawaan mo na nakasakit.
Oh. Ako na ako sakit na dialysis. Ang ako, oh, noon ang edad ko 40.
Ah, na kahit sakit na kailangan ng mag-dialysis.
At yun, napanood naman po natin ano, ang kanyang scouter dyan ay si Miss Charlotte. Yan, support po natin yung channel ni Miss Charlotte. Siya po ang taga dyan sa ano, no, sa Cebu na nakatuwang ng Team Kalingap at syempre part na rin ng Team Kalingap, ano? Napakagaling, palakpakan po natin si Miss Charlotte. At yun, itong kanilang bagong scout ay may ano na rin, no, may kaparehas na sakit ano kay Brother Paas. Parang same same sila ng sakit ano. At ito ay nagdadialysis, no? Nakakaawa dahil alam naman po natin na ang pagdadialysis ay hindi mura, no? Hindi basta-bastang gamutan, ano? Yan yung mga chemo at saka itong dialysis, hindi po ito mumurahing ano check up, no? Meron nga po ako na inaanak. Ito ay bata pa, no, 3 taon, si Asher. Ganyan din po. Meron din po siyang bukol sa, siya naman po may bukol sa kidney. Kaya ngayon po ay dumadaan din siya sa isang chemo. At yun, sa mga nais po na mag-donate ng dugo, maaari lang pong kontakin ako dito sa aking Facebook. Yan po, no? Kailangan po niya ng blood donor, ano? Nananawagan po ako sa may mga mabubuting puso na Kailangan po ni Asher ng blood, no, para sa kanyang gagawing operation. At syempre sa kanyang chemo ay kakailanganin niya eh, itong batang ito. Nakakaawa, 3 taong gulang lang po. Yan po yung inaanak namin ni Mrs. Dito lang po sa lugar, ano. Ayun, kaya ako lang po nasingit, ano, dahil ito kaparehas na kaparehas po ng sakit nitong scout nila sa taga Cebu, eh syempre kay Brother Paz na alam naman po natin pag kidney, no, medyo maselan po na gamutan at hindi po basta-basta iinom ka lang ng gamot eh okay na. Hindi po parang lagnat, ano, na uminom ka lang ng antibiotic, eh uminom ka lang ng paracetamol eh okay na. Ito pong gamutan sa kidney ay hindi po basta-basta. Kaya po sa may mga dinaramdam po na kagaya ng sakit nila ay maaari po na agapan niyo agad. Ano, kasi alam naman po natin na pag ang isang bagay o ang isang sakit po ay hindi naagapan ay pwedeng humantong po, no, sa hindi maganda. Kaya ayan po. At yun nga, no, mabalik naman po tayo rito sa scout na taga Cebu. Nakita naman po natin na ang kanyang hanap buhay o pinagkakakitaan at ang kanyang libangan na rin ay paggawa ng parol. No, iisipin niyo naman po ang paggawa ng parol, tuwing bare months <laughs> lang po yan nauuso eh, di ba? Hindi naman po yan palagi kagaya ng mga pagkain, ano. Eh, ang parol po ay seasonal po. Pagdating ng mga Christmas season, like dito sa atin sa Pilipinas ay pag dumating ng bare months, diyan pa lang po nagkakaroon ng mga bentahan o palakas ng palakas paunti-unti ang bentahan ng mga ganyang klaseng parol. Yun, may mga anak naman siya pero diba, hindi naman obligasyon, di ba? Hindi naman siya obligasyon ng anak niya. Pero syempre consideration na lang din na kung kaya naman bakit hindi, ano. Yun, nakakaawa rin naman yung kalagayan nito dahil kita naman natin, ano, na siya lang ang nandoon. At buti nga na-scout siya ito na Miss Charlotte at nabigyan ng tulong ni Kuya Val. At tignan niyo naman, ano, bakasyon, nakabakasyon sila. Pero pagdating nila sa Cebu, meron pa silang, di ba? Meron silang sundot na nalingap, ano, na programa. Kaya Lahat ng magiging bakasyon nila, I think magiging ito na yung ano eh, yung kakambal, no? May purpose ang kanilang pagbabakasyon. Hindi lang basta kagaya dati na bakasyon, may purpose. Kagaya ng ginawa nila sa Hong Kong, di ba? Nag-interview si Kuya Val ng mga ilang-ilang OFW natin doon na kung papaano ang buhay nila ron at kung gaano na sila katagal na nahihiwalay sa pamilya nila, no? Yun ay isa rin yun sa paglingap dahil alam naman din natin na ang bawat istorya na mapapanood doon ay di ba, makakapagbigay ng inspirasyon sa mga baguhan, no, na gustong sumabak sa pagiging OFW sa ibang bansa. At alam naman natin na hindi ganun kadali. At ito nga, ano, mabalik naman tayo kay nanay, ano, dun sa kanilang beneficiary dyan sa Cebu, na ang sakit niya rin pala ay sakit na rin, ano. Napakahirap nun dahil sa kalagayan niya na hindi naman ganun kaganda ang kanyang kabuhayan, eh gagastos ka pa ng 2,500, no, kada dialysis. Eh, di ba, sabi naman niya na 3 times a week pag siya ay nag-dialysis, eh di 2,500, 2,500, 7,500 na isang linggo. So hindi ka pwede na mag-skip sa pagda-dialysis kasi, di ba, alam naman natin eh. Kaya nagda-dialysis, nililinis ang dugo. Nililinis lang naman yan eh. Pabalik-balik lang yan hanggang luminis. Tapos, ganun ulit, linisin. Matagal yun, matagal. Actually, panghabang buhay na yung mga ganyang klaseng ano, mga paggagamot, ano. At iyon, kagaya ni Brother Paas ay sana makarecover si nanay at sana gumaling siya. O hindi man siya ganun kadali gumaling, eh sana paunti-unti magkaroon ng progress, ano, magkaroon ng improvement yung kanyang sakit, ano, at hindi na lumala, no. Siyempre sa tulong ng mga kalingap, no. At alam naman natin na pag ang community ng kalingap ay nagkaisa at tumulong sa isang tao ay talagang sagad-sagad, ano. At kaya sana itong si nanay ay mabalikan agad ng yan, ni Ma'am Charlotte diyan sa Cebu at agad na matulungan, ano, kasi talaga namang wala siyang inaasahan kundi yung kanyang mga panipaninda. At iyon, buti na nga lang din, ano, sa tulong ng kalingap kahit papano nabigyan o naibsan Ang kanyang alalahanin dahil sa gastusin. Nakita naman natin na nabigyan siya ng tulong ng Kalingap, no, sa pamumuno ni Kuya Val. At medyo hindi man ganun kalaki yung mababawas sa problema niya, pero still nakita niya na may pag-asa. Yun ang mahalaga ron, ano? Yung makakita ka kahit katiting na pag-asa. Kumbaga yung para kang nasa ano eh, yung para kang natabunan ng lupa, no? Nakakita ka ng katiting na liwanag, eh ano, sapat na yon para magkaroon ng malaking pag-asa, no? Yun ang nakita ko kay ano eh, kay nanay, na biglang umaliwalas yung mukha niya nung nalaman niya na andyan ang Team Kalingap na handa na tumulong sa kanya sa mga pangailangan niya. Parang ganun, ano, yung natrap ka sa gumuhong kuweba at hindi mo alam kung kailan ka mare-rescue o hindi mo alam kung kailan ka makakalabas sa pagkakakulong. Pero nung nakakita ka ng katiting na liwanag, eh, sapat na yon para masabing mag-uumpisa na yung pag-asa. At yun, no? At kung bago ka lang sa aking channel, syempre huwag mong kalimutan mag-thumbs up. Ano? At syempre, pa-subscribe na rin kung ikay napadaan na rin dito at inaabot mo itong part ng video na to, ay inaabot mo, ay maraming maraming salamat. At ganoon din sa hindi pag-skip ng ads, ay maraming salamat, malaking tulong yan sa akin in the near future. At marami tayong mababahagingan yan sa ating nasasakupan, ano. At syempre, huwag natin kalimutang suportahan ang ama ng Kalingap. Kung hindi dahil sa kanya, wala ang lahat na to. Walang charity vloggers ng Kalingap, walang reactors na kagaya natin na si Kuya Val Santos Matubang. At yung kanya may bahay na si Ate Edna Vlogs, si Kalingap Rab, at si Kalingap Jack, no, ang kanya may bahay. At syempre, ang buong team Kalingap. At ito ang aking grupo na KOGR, no? Ang BSM Official Reactor sa pamumuno ni Kalingap Marie Pineda. Ayan. At syempre huwag natin kalimutan suportahan lahat ng grupo ng mga grupo ng reactors dito sa Kalingap, no? Basta Kalingap, support po yan lahat. Mapa-charity vlogger or mapa-reactor. Ano po? Yun, maraming salamat po sa lahat at dito po sa channel ko, hindi po rin promote ng bashing dito. Lagi lang pong happy rito at puro positive lang tayo. Bawal ang hate, puro love lang. Kaya yun, God bless sa lahat. Bye-bye po. Mabuhay po kayo, ingat.